Oh, magic ka na Yex.
Ah, kukuha ka ng isa?
Magic ako kasi. Oo.
Okay. Titingnan, hindi?
Siyempre, kailangan mo silipin.
Ah, okay. Okay.
Tapos ganito, lagay mo lang kahit saan. Okay.
Ah.
So, ibitawan ko yung card, di ba?
Mm.
Yung card mo na saan?
Nasa gitna.
Nasa gitna. Okay, binitawan ko ah.
Mm.
So, hindi ko alam kung nasaan. Tapos, shuffle natin siya ganun ah.
Mm.
Okay. So, ngayon, yung card niya, pag ginanto ko lang siya, pak, ito yung card mo, di ba?
Oo.
Ano pa sa taas yun?
Oo nga.
Hindi wala sa taas, sa gitna.
Nasa gitna nga dati. Eh, paano napadpad sa taas?
Hindi, hinata ko, di ba?
Ah, hindi ko napansin.
Ay, di mo napansin? Okay lang.
Ah.
Bawa, ito yung card, di ba?
Ah.
Mm.
Lalagay ko sa gitna, di ba?
Okay.
Okay. Bibitawan ko, so walang break.
Ah.
So, shuffle ko siya ulit, di ba?
Mm.
Hindi yan, di ba? 10 yan eh.
Hindi.
Pero yung card mo, tingnan mo ha, magagaling sa gitna. Pag ko siya, oh.
Ayun, no.
Tingnan mo ha, hindi, baka sabihin mo chamba eh.
<laughs> Yun, oh.
Ito ngayon 7, sa card mo yan.
Okay. Oo.
Pili ka pa isa pang card.
Isa pang card.
Isa pang card.
Ayan.
Yes, Kuya Ching na lang kasi okay lang, okay. Ikaw na lang, ikaw na lang.
Sige.
Okay.
Okay.
Ngayon, ito yung card, di ba?
Okay.
Yan yung card. Okay.
Ngayon, itong dalawang card, lagay ko sa magkaibang pwesto.
Okay.
Okay?
Mm.
So, bibitawan ko ulit.
Okay.
Tapos, shuffle natin ganun. So, nahalo na yung card, di ba?
Mm.
Okay.
Pero pag ginawa ko siya, ito na yung dalawang card.
Yun, no?
Galing ah.
<laughs> Nice one.
<laughs>
Dalawa pa lang to. Kaya sabihin nyo baka, ano eh, baka, hindi, baka madali pa yun kasi dalawa pa lang.
Dalawa pa lang. Parahat pare-pareho ganun. Ano?
Ito yung apat, apatin natin.
Ah, dalawa pa lang. Apat na baraha.
Gawin natin, puro alas naman.
Ah, sige.
Alas, baka mo lang.
Mm.
Apat na baraha. Apat na cards.
Puro
Okay.
Alas.
aces.
Alas.
Yan, ah.
Okay.
Okay.
Tapos ngayon, yung apat na alas, lagay mo sa magkakaibang lugar. Isa, dalawa, tatlo,
Ayan, ayaw pa masingit, oh. Apat.
apat.
Ayun. Okay.
Okay. Parang nahihirapan ako ah. So, tapon natin siya. Wait lang. Binubola ko kasi.
Ayan, background pa si Mikey tulog.
So, yung card, yung apat ngayon na baraha, hindi ko na alam kung nasaan.
Ah.
Kasi, halo-halo yan eh. Di ba?
Ah, ah, ah.
Alas, may alas dito, may alas dito, tapos may alas dyan.
Ah.
So, halo-halo siya, di ba?
Mm.
Okay? Bibitawan ko. Tapos ngayon, shuffle natin siya ganyan.
So pagka ganun ko, nakita mo yung tunog ng malutong.
Ah.
Ibig sabihin na yung mga barahan nyo, nagsama-sama na siya agad.
You know.
Ayun, no.
<laughs>
Four aces.
Galing ah.
Nax.
That's the magic.
Ikaw na yan. <laughs>
Susunod.
Pero may mas mahirap pa eh.
Ay, ay.
Oh, sira pa.
Aabuti ko ba ng video? Abot pa?
Oh, buto.
Abot pa.
Okay.
Oh, sige.
So, ganito naman gawin ko. Para sabihin nyo, dali naman ako kasi apat lang eh.
Mm.
Eh, para mas mahirap, gagawin ko, itim tsaka pula naman hatiin natin.
Itim at pula.
Paano itim at pula lang yung deck ng cards?
Oo. Susubukan natin yung
Dapat pala ito kasama natin mag-tong its eh, no?
Ah.
Nakukuha lahat ng alas. <laughs>
Pusoy ka mo.
Ah, pagpasoy, lock agad eh, no?
Lock kagad yun.
okay. Ito. Shuffle natin siya.
Oh, hi mo tayo kay Mikey.
Okay?
<laughs>
Ayan.
Okay?
Okay, ayan na, game.
Ngayon, binalasa ko yung card. Magkahalo na yung itim at saka yung pula.
Okay.
Itim at pula. Isa pa, baka sabihin madaya naman. Isang balasa, kailangan maraming balasa.
Okay.
Binalasa. Kuching.
Yan, sinapol.
Ayun, sinapol. Pasok na pasok.
Mm.
Isa pa ulit.
Mm.
Isa pa.
Binalasa. Oops, sorry. Sinapol.
Hindi lang po adik sa laruan to si yexel, ah.
Kinat pa, kinat pa, kinat.
Oo.
Oo, kinatkat.
Binalasa pa.
Magaling din mag-magic.
Oo.
Ngayon, ganito lang yan, ha. Alauna, alas dos, alas tres. Ang itim at pula.
Yun, oh.
Ay.
Ayun, no. Magkahiwalay na, oh.
Wow, ah.
Nice!
Teka, hindi ako nakontento sa pagtingin sa video. Talaga tiningnan ng live.
Live na live to.
<laughs> Oo.
Ayan, oh.
Walang camera trick.
Walang camera trick yun, ha.
<laughs>
Galing, galing ni Yexel. Sige, sige.
Ayan, oh.
Okay!
<laughs>
<laughs>
Okay!